Hello mga kapatid! Tara na't magluto ng masarap at mainit-init na sinigang na bangus. Simpleng sangkap lang, pero siguradong mapapa-extra rice ka sa sarap. Ito ang mga sangkap na ginamit natin. Kamatis, sibuyas, luya, sitaw, talong, pechay, at ang bida, bangus o milkfish. Wala tayong nahanap na sinigang mix na pangbangus, kaya shrimp flavor muna tayo. Laban lang! Kahit papaano, ang mahalaga, maasim pa rin. <laughs>
Habang nililinis ko ang bangus, ayun! Hindi ko namalayan na nakamasid pala si Sky Blue, ang pusa naming makulit. Muntik pang madisgrasya ang ating uulamin. <laughs> Buti na lang at maagap tayo. Tara, balik tayo sa lutuan.
Yun. Magluluto na naman tayo mga idol para sa hapunan. Bangus lang, simpleng bangus, sinigang. <laughs> Ito na mga idol yung ating lulutuin. Siyempre, ito lang yung ating available. Okay. Cooking time na naman mga idol. <laughs> Sige, luluto muna tayo.
Pinakuluan muna natin ang mga pampalasa. Sibuyas, luya, at kamatis.
Lagay natin yung sili para maanghang.
Isinama na rin natin ang siling labuyo para may konting anghang. Pagkatapos, isunod na natin ang bangus para maluto ng husto at lumabas ang linamnam. Habang nagpapakulo tayo ng sabaw, magprito muna tayo ng saging, pampalipas gutom habang hinihintay ang ating ulam.
Yun. <laughs> Ito lang yung ating hapunan mga idol ha. At napakadali lang naman ito. No? Kung ate pong iisipin, common na po itong mga content na ganito, yung pagluluto. No? Marami dyan na napakahusay magluto. In fact, kumpleto sa mga gamit from the kitchen down to ingredients. Talagang Nakakagawa sila ng mga special na recipe. Eh, kita is mga ano lang, ang simpleng pamumuhay lang yung ating meron. Kaya wala nang mga chichibarchi yung ating mga luto.
Kapag malapit ng maluto, idagdag na ang mga gulay. Unahin ang sitaw at talong at kasunod ang onion leaves at pechay.
Ayan, luto na yung ating saging na marubya or sarabia. Ano ba tawag sa inyo dyan? Saba? Iba yung saba kasi. Pwede na rin, saba. Ganun na rin klaseng yun. Magkapareho. Yun. Lagyan natin ng kunting paminta. Liquid seasoning. Itong talong. Itong pinali natin. Mekos-mekos na yan. Mekos, mekos! Mekos, mekos na yan, insan. Bahala na kayo dyan kung ayaw nyo umintindi kung paano niluto ni Farmer Boy.
At ayan na, mainit-init, malinamnam at masustansyang sinigang na bangus. Swak na swak na ulam sa tag-ulan o kahit anong araw na may gutom. Isa na namang simpleng ulam sa hapunan ang ating handog sa inyo. Kaya kung trip nyo to, huwag kalimutang mag-like, subscribe at i-share sa mga kakain mo dyan.
Tikman natin! Nak. Madilim na.
Mama, I eat by myself.
Nalobat na yung flashlight.
Wait, I'm going to get my own
Goods na. Sakto lang yung alat. Tikman natin yung sitaw. Sitaw. Tama na rin. Solve na. Solve na hapunan ito. Ano na? Okay, hapunan na mga idol.
What?
Let's eat. Oh.
What is this? Papa, can I eat some, but there's no fork?
Okay, mo eat na ta.
Fork.
Yan na kaya.
Mama, but you didn't do so well because he almost punched me. Mama, but you always want to punch me all the time. But he's the smartest kuya ever and the baddest and hatest and even the hater. He hates anything.
Yan na, hindi.
Mama, look at my banana. Full of
Banana.